Hirap makasakay ang maraming pasaherong pauwi ng probinsya ngayong Payday Friday. Kaya't ang ilang bus company pa-norte nagdagdag na po ng biyahe, lalo, lalo na ngayong papalapit ang Pasko. At live mula sa Cubao, Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, kamusta mga commuters dyan?
Bok, tiyagaan nga yung uh, karamihan ng mga commuter na panorte sa dami kasi ng uuwi ngayong Biyernes ng gabi. Matapos ang higit dose oras na trabaho rito sa Maynila, uuwi pa Nueva Ecija ang restaurant maintenance in charge na si Raffy. Ganito ang nakagawian niya sa loob ng higit tatlong taon. Pero ang kalbaryo sa traffic at hirap sa pagsakay, mas lumalala raw talaga tuwing holiday season. Lalo na sa bahagi ng EDSA Cubao kung nasaan ang mga terminal at ilang malls.
Ako every other day o sa isang linggo, dalawang beses ako umuwi. Kaya talagang hirap, mahirap talaga pag ano, yung magko-commute. Pagod talaga. Dobleng pagod. Pagod sa trabaho, pa, pagod pa sa biyahe.
Pabalik na rin ng Nueva Ecija si Raymond. Punuan ang seven p m na schedule na biyahe kaya naghintay pa siya ng isang oras para sa bagong bus.
Medyo matraffic po kasi kaya medyo nahuli po ako and punuan po yung ano, nasakyan ko pong bus kanina.
Dahil sa dami ng bumabiyahe ngayong holiday season, ilang bus lines pa norte ang nagdagdag na ng biyahe. Karaniwan sa kanilang provincial trip ngayon, dalawang bus na ang bumabiyahe kada oras.
Magdadagdag kami ng mga bus para mabilis yung mga pasahero natin makauwi ng ano, mga probinsya.
Papuntang Zambales, Pangasinan, Baguio at Ilocos ang mga biyahe sa Cubao na kalimitang magdamagan ng biyahe. Bukod sa mga terminal, dinaragsa na rin ngayon ang mga mall. At dahil araw ng sahod ngayon at marami nang nabigyan ng bonus, diretso agad ang marami sa mga mall na ito sa Mandaluyong.
Ngayon lang nakatanggap ng sahod eh. <laughs> Ng thirteen month. Sa school ng ano ng anak ko, ng Christmas party nila. Yun lang po. At saka mga ano rin sa ka-work ko din.
Kaya nagdesisyon ng mall na i-extend ang operating hours hanggang alas dose ng hating gabi. Ayon sa M M D A, matinding traffic pa ang mararanasan ng mga motorista at commuter hanggang sa susunod na linggo habang papalapit ang Pasko. Higit apat na raang libo raw ang sasakyang dumaraan sa EDSA kada araw. Pero dahil Christmas rush na, madaragdagan pa yan ng higit walumpung libong sasakyan bawat araw. Bok, kung makikita nyo sa inyong mga screen ay ito nga ang nasa aking likuran ay yung bahagi ng EDSA Cubao. Sa lagay na yan ay uh, bahagya ng gumanda yung daloy ng trapiko. Kasi kanina nga seven p m to nine p m ay talaga namang siksikan na nga yung mga sasakyan at nadagdagan pa yan ng pagkakaroon nga ng siksikan dahil sa pagbuhos ng ulan. Bumuti-buti lang yung lagay ng daloy ng trapiko pasado alas diyes na ng gabi. Bok.
Maraming salamat, Reiniel Pawid.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.